Say you love, love me together, never stop and never whatever. Here.
Dahil may nagsasabi na first time nilang makita ang DonBelle sa iisang video. Kaya naman narito ang video at syempre hindi sila nagpahuli sa trending. So yan lamang muna ang ayuda natin, mga Babs. Sa mga hindi pa nakakapanood ng Can't Buy Me Love, available na po ito sa Netflix. Thank you, thank you for watching this video and don't forget to subscribe for more, more, more DonBelle updates.
Say you love, love me together, never stop and never whatever. Here.